Okay, ang pag-uusapan po natin, ang gusto ko lang namang ipaalam dun sa mga viewers ko, yung mga tao na hindi po naniniwala, hindi ko po pinipilit na maniwala. At saka yung ayaw maniwala, kahit po ako magtutuwad-tuwad dito, kung ayaw niyo maniwala, hindi pa rin kayo maniniwala kahit may proof. But I will never talk about anything or teach anybody kung wala akong proof na kayang gawin yon. Katulad nga po ng sinasabi ko, kahit may proof, kung ayaw maniwala, hindi po talaga maniniwala. Ang akin pong proof tungkol sa mga bagay na itinuturo ko ay nasa mga estudyante ko. Yung mga estudyante kong nakaraan, kahit na yung pinaka-recent, yung last week lang, ay mapapatunayan nila. Most of them would watch every time I go live and they will, sasabihin po nila dyan sa messages dyan, sa mga comments, kung hindi totoo yung sinasabi ko. Normal na kinakabahan ka, pagka nagising ka at nag-astral traveling ka. Normal yun. Tao lang tayo. Siyempre, nakakagulat yun. Yun nga ang reason kung minsan kung bakit may para ka nalalaglag. Tapos nagising ka, akala mo kung ano. Yun yun. Malalaman mo kung open ang third eye mo, kung may mga nagagawa kang hindi nagagawa ng karaniwang tao o may nakikita ka palagi na hindi nakikita ng karaniwang tao. Yung sinasabi ko po na tungkol sa mga bagay na napapagalaw, actually, that's another gift. Yung telekinesis ay yung pagpapagalaw o using your energy to move things. Pero that gift cannot be taught. Hindi po yan naituturo kasi regalo po yan ng langit. Kung meron ka niyan, meron ka niyan. Kung wala, hindi ka matuturuan. Pero yung remote viewing, astral traveling, matuturo po yan. Ang mahalaga, yung nagtuturo sa inyo, nagagawa at nakikita na may kakayanang gawin yung itinuturo sa inyo. Yung reading ng aura, very common yan. Kahit sinong tao, basta palagi lang niyang pagtiyagaan na mag-i-distinguish yung difference ng ilaw at saka yung aura, matututunan mo yan. Mag-squint ka lang eh. Tapos nandun sa may parte na may shower, yung ambon ba? Rain shower, o kaya yung ilaw na nandun sa likod ng tao. May makikita ka somehow. Panaginip mo, naghahanap ka ng puting kandila. Candles are very sacred. So you need something sacred in your life. You probably have to Depende po yan sa religion ninyo. But candles are sacred. Hindi po yan dapat pinaglalaruan. Kung naghahanap ka ng kandila, normally, dugtong buhay yan eh. Dugtong buhay yan. O something spiritual. Hindi po kasalanan ng astral traveling kasi normal po ginagawa natin yun. Pag nananaginip tayo, normally, astral traveling po yun. Hindi lang natin maalala. Kapag ka parang nahuhulog tayo, bumabalik po tayo sa katawan. Wala rin pong dapat ikatakot kasi hindi naman po kayo mamamatay. Wala rin makakapasok na ibang entity sa katawan ninyong naiwan at hindi rin kayo maliligaw at 100% po na makakabalik po kayo. Ay, marami po ako napupuntahan, pero yung gusto ko lang, yung pong Biringan at saka yung Agartha, request lang. Nung araw noon, wala po akong kainti-interest puntahan yung mga lugar na yun. Wala po talaga kasi wala po akong reason why to go there. Ngayon lang po ako nabigyan ng mga request. Ngayon lang ako nag-umpisang magsalita tungkol sa mga kakayahang kaya kong gawin. Kwento ko po sa inyo yung tungkol sa estudyante ko. Estudyante ko po nung last, ito lang yung recent lang, hindi ko na nga babalikan yung mga nakaraan eh, ng mga estudyante ko. Itong recent, ang pangalan niya Russell, hindi ko na po sasabihin kung ano apelyido niya. No, basta isang babae po ito na ang ganda-ganda, bata pa, na ang taas ng BP. No, I decided na para makita nila, kasi alam niyo yung pang blood pressure, di ba? Siyempre, kung tataas, nakamonitor, nakikita sa monitor. Pagbababa, makikita mo rin sa monitor. Okay. Sabi ko, para ma-demonstrate ko sa kanila at doon sa estudyante ko, kay Russell, na magagawa ko yon at the same time, I can help her. So, ang ginawa ko, pinalagay ko yung BP sa kanya. Hindi ko siya hinahawakan. Ginagalaw ko lang po yung kamay ko para bumaba yung BP niya. It took me 2, 3, siguro maximum of 5 seconds. Pag hindi ko pinaalis yung pang-monitor ng BP, nakita naman po nila, nakita ng estudyante, nag-normal kaagad. Yung mga ganyan bagay, I can do that. I can do that. And I do it because it can help people. Ginagawa ko po yun kasi may mga taong Emergency na kailangan pababain yung BP. Na kahit nabigyan mo ng gamot, matagal bago tumalab yung gamot. It will take time. So, unahan mo na kung matutulungan mo. Wala namang masyadong value, maski na makapagpagalaw ka ng kung ano-ano. Hindi mo naman pwedeng gamitin sa airport. <laughs> Baka mawala lahat ng tao sa airport pagka ginanon mo yung kamay mo na tumaas yung luggages mo dahil mabigat. Yung mga ganun. <laughs> So, useless. Yung iba, ang daming gustong-gustong magkaroon ng mga gift na ganyan na wala namang maitutulong. Dami ko pong nakikita. Elementals, multo. Di ba, ang nangyari, pag sinabi ko, lalo na noon, anong lumalabas? Umaarte lang daw ako o naluloka ako or hindi totoo. Eh, di wag ko na lang sabihin, ngayon ko na lang sinasabi. Naaawa ako dun sa mga tao na nagsasalita ng hindi maganda kasi halatang-halatang hindi nila naiintindihan. Yung mga trolls, naiintindihan ko po yan. Kasi that's how they make money. Yung trolls na kung ano-ano sinasabi, lalo na yung sa comments na ang papangit, doon po sila kumikita eh. Kaya naiintindihan ko sila. Ang kinaaawaan ko talaga yung nagbabayad sa troll. Kasi ang bigat niyan. Ang balik niyan sa kanila, nakapo, pagsisisihan nila. Ang buhay po ng tao, hindi pera-pera palagi. Maraming bagay na kailangan ng kaluluwa mo para maging maayos ka eventually. Kasi hindi naman habang buhay kang buhay. Yun po ang ibig ko sabihin. Ayan, yung mga nagbabayad ng trolls, yun ang talagang antindi ng pagbabayaran. Yun namang mga trolls, eh, you're practically like slaves, you know? You get paid to do something that you don't really want to do. I'm sure yung iba dyan hindi naman masasama eh. Pero yun ang pinagkakakitaan nila eh. Yun lang. Kaya naunawaan ko na rin.